Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Attorney Harold Respicio, nagbigay po ng statement ang COMELEC kahapon, March 5, sa show ni Doris Begonia. Fake news pa rin daw. Si Attorney Harold Respicio, mag-react po tayo. La Andun yung mama, yung abogado uh, Chairman. Talagang pinaninindigan niya na, na pwedeng ma-hack, pwedeng mapakialaman yung uh, ating mga makina pagdating sa eleksyon. Talaga naninindigan siya. Hackable ang Oo, sabi niya. sa kakinasuhan daw siya dahil talagang parang pwedeng mangyari mm -hmm. yung kanyang akusasyon. Tama. What do you say Chairman? Um, una, hindi ko po tatalakayin yung mismong uh, kaso sapagkat syempre na nandyan na po yan sa Prosecutor's Office ng uh, City Hall ng Manila pero doon lang po sa sinasabi niya uh, ang sabi po niya kasi Sir Alvin Mam doris dinala namin sa inyong uh, istasyon ang ating mga makina at uh, yan po yung na-demo natin on the spot talaga pagkaaga-aga uh, sa programa po ninyo. Una, ang sabi po niya, yun daw po kasing makina ay nakakabit sa internet mula umaga hanggang uh, gabi sa araw na eleksyon at yan daw ay hindi gagagamit na kung wala pong internet connection. Okay. Nakita niyo po sa inyong programa, nung dinala po natin, wala na po internet connectivity dyan. Nakasaksak lang po sa kuryente yung mismo makina. In fact, tinanggal pa natin yung saksak kasi pwede natin gumana ang makina kahit hindi po siya nakasaksak sa kuryente sapagkat meron po siyang battery na pwede pong tumakbo ng tatlong araw. So yun oh, po yung okay. doon pa lang may mali. Uh, uh -uh -uh -uh. So ang sabi po niya basta nakakabit sa internet, sure na mahahak po yan. E eh, wala pong kabitan ng internet dyan. In fact po, ang sabi niya Uh, pangalawa, ang mangyayari dyan ay magta-transmit muna ng result pagkatapos mag-transmit ng result saka magiimprinta ng balota pag transmit na result pwede pe rin daw po doon eh hindi po ba ang ating sinasabi nasa guidelines po natin yan nasa TOR nasa uh, source code review at nasa lahat po ng demo namin na magpiprint muna siya ng sham na election returns yung isa ipapaskil ka agad sa labas ng presinto at pagkatapos tsaka po siya magta-transmit ng result so ibig sabihin bago po siya mag-transmit ng result sa PPCRB sa NAMFEL sa majority party sa minority party sa media sa central server ng Comelec, sa city or municipal board of canvassers ay alam na po ng lahat kung ano ang result sa presinto Dahil nga po, nakapagprint na at nakapag-paskill na. At uh, sabi po niya pati, kapag ka daw po corrupt, uh, corrupted, yan po nga uh, machine ay pwede pe po magawa ng paraan na makapag-madaya. Uh, ma -ma eh, hindi po mapagka-corrupted kahit yung laptop natin, kahit cellphone natin. Hindi na po gumagana yun. So medyo imposible po kapag ka-corrupted. Sabi rin po niya, uh, uh, pwede daw po ma Para po sa kaalaman ng lahat, hindi po tayo nakapublic... Uh, Connect tayo po naka-private pa uh, private po ang ang ating pong uh, uh, internet sa transmission and therefore hindi po siya pwedeng yung uh, yung uh, uh, ano po yung sinasabi niya. So doon pa lang po sa mga bagay-bagay na yun, medyo may mga mali po doon sa mga sinasabi niya. Kaya um, tama po yun, um, ang ang sabi naman niya Uh, pwede makipag-ugnayan kami. O tama po eh, makikipag-ugnayan po kami sa kanya. Pero yun nga po eh, ang na po niya kasing nasabi, hindi muna niya kami tinanong sa mga bagay na yan. If you are super confident na hindi... Ayun, yun po yung sinabi ni Chairman George Garcia. Wow! Mas magaling mag-fake news si Chairman George Garcia. Ang galing niyang magsabi ng mga bagay-bagay na hindi ko sinabi. Chairman George Garcia, kung, kung merong nag-fake news sa ating dalawa, ikaw yun kasi lahat ng sinabi mo, hindi yun ang sinabi mo. Marami kang sinabing kasinungalingan na hindi totoo base sa rules at base sa totoong mundo. Okay, isa-isahin ko po lahat ng sinabi ninyo ha, Chairman George Garcia. Number one na sinabi ninyo is about sa demo. Sabi ninyo, gumagana yung makina kapag hindi connect connected sa internet. Tulad nga ng demo na ginawa ninyo sa mga host dyan sa show. Hindi naman yun ang point ko, Chairman George Garcia. sa matter of fact, ang explicit instruction nyo po ba, di ba, sa mga COMELEC officers, kapag nag-demo, kapag demo lang, bawal talagang i-connect sa internet yung automated counting machines. Kasi kapag i-connect mo yun at magta-transmit ka ng data, yung server na pagtra-transmitan niya ay yung COMELEC server na. Hindi natin alam kung on na yun or kung on na, malamang production server na yun. Bawal mo nang padalhan ng demo data yung production data. Bawal mong padalhan. Kaya sa demo purposes talaga, kahit sa totoo, ong buhay, 'wag mo dapat ipadala yung totoong data sa production servers. Kaya magandang policy during demo na hindi connected sa internet yung mga voting machines. Kaso nga lang, on election day, connected ba sila sa internet? Ang sagot po dyan, Chairman George, hindi mo sinabi. Ang sagot dyan ay totoo. Tanungin mo yung mga tauhan mo sa Comelec nung last election. Connected ba sa internet buong maghapon? Opo. This election, pwede ba natin i-expect sa na mag-connected siya sa internet during election day? Yes! Kasi nga naman, doon sa reels ninyo, walang explicit na nakalagay doon na sinasabi na i-disconnect mo muna at saka mo lang i-connect kapag magta-transmit na ng data sa mga servers ng COMELEC. At tinanong ko rin yung mga COMELEC officials, given this handbook or rules ng COMELEC ngayon about sa paghawak ng voting machines, na, sa tingin mo ba dapat mong i-disconnect? Sa tingin mo ba connected buong araw yung uh, voting machine sa internet on election day? Sabi nila, oo, kasi wala namang instruction sa akin na tanggalin yung internet connection dun sa voting machine on election day. Kasi as a matter of fact, days before ng ng uh, botohan, merong merong troubleshooting na ginagawa. Lahat, including ng internet connection, ay test, Iko-connect mo na kaagad siya sa machine. At uh, kapag okay na yung pasok niya sa internet, ibig sabihin, wala ka nang gagalawin sa machine. Ililigpit mo yung machine, wag mong gagalawin. Pagdating ng election day, i-on mo na lang yung machine. Wala ka nang gagalawin dun sa internet connection. So, ang point ko dun is, uh, pwede mong i-deduce talaga na connected siya sa internet throughout the day. Ang point ko dun is dapat maging explicit sa rules natin na on the day of elections, dapat may instruction doon sa rules ninyo, Annex B ng Comelec Resolution 11098 na nagsasabi doon na on election day, i-disconnect mo muna sa internet yung automated counting machine at i-connect mo lang siya after printing ng election returns. Yun lang po ang point ko. Comelec Chairman. Kasi kapag hindi mo ginawa yun, kahit tanungin mo lahat ng mga teacher ngayon na nagmamano, uh, mamano, ng, nag, uh, nagbabantay ng mga presinto natin, hindi naman nila alam about sa IT. Eh. Hindi nila alam masyado tong issue na to. Siyempre, kung walang instruction, hindi nila gagawin. At kapag uh, silang tatanggalin yung internet connection, eh, sila pa ang madadali, sila pa ang papagalitan mo dahil gumagawa sila ng isang bagay na wala sa rules ninyo. Isa lang naman ang hinihingi ko, Chairman George, ang dami mong sinasabi na hindi naman mahalaga sa issue natin. Bakit ayaw mong i-disconnect sa internet yung automated counting machine bago at habang nagpiprint ng election return? Okay, yun po yung pangalawang unang punto ninyo. Ang pangalawang punto po ninyo, eh, sabi ninyo na sinasabi ko na nauuna yung sending ng transmission bago yung printing ng election returns. Hindi ko po sinabi yan. Sinasabi yan ng mga ibang mga commentators, mga ibang kritik. Pero hindi yan ang statement ko. Totoo po yan na nagsesend talaga, base na rin sa rules ninyo, na... Ang transmission ay nangyayari after ng printing ng election returns. Tama iyon. Ang point ko lang is, dapat bago ka mag-transmit ng data, wag mo munang i-connect sa internet. Kasi kapag connected yung counting machine sa internet at corrupted yung source code ng makina na yun, eh hindi mo naman pala kailangan ng internet kasi hindi ka pa magta-transfer sa Comelec server eh. eh. di ibig sabihin, binigyan mo lang ng highway yung hacker para ma-access all that time yung makina at baguhin yung score sa loob. Therefore, mababago niya yung final score na nasa election returns. E di wala tayong kaalam-alam na iba pala yung final score sa totoong score na ibinoto ng taong bayan. Yun lamang po ang point ko, sir. Hindi ko kailanman sinabi na nauuna ang transmission kaysa sa printing. Kaya mahalaga talaga na tama na mauna yung printing pero dapat yung printing bago at habang nagpiprint, hindi dapat connected sa internet yung automated counting machine para walang chance na mabago yung final score na nasa print period. Kasi kapag hawak na ng mga watcher yung final score na hindi na bago, malamang yun na rin ang ipapadala ng makina. Pwede mo nang i-connect sa internet yung makina at ipapadala niya na yung same score na yun sa server ng Comelec. Napakalinaw naman po, di ba? Para ganun po ang ano, ganoon yun po ang point ko. Okay, sa pangatlong point ninyo sir about sa corruption eh halata talagang wala kayong alam sa computer. Ka ang sinasabi ninyo po, ang lahat ng corrupted na gadget ay hindi gumagana. No sir, kasi ang akala mo kasi kapag sinabing corrupted yung laptop or corrupted yung cellphone or corrupted yung USB mo hindi gumagana, di ba? Yun ang alam natin na corrupted. Pero maraming level ng corruption. Ibig sabihin lang ng corruption is hindi buo ang integridad ng source code or gumagawa siya ng isang bagay na hindi dapat niya ginagawa. Hindi ibig sabihin na hindi niya na totally pinapagana yung bagay na iyon. Ibig kong sabihin ay, habang ginagamit mo yung automated counting machine, for all intents and purposes, mukhang gumagana pa rin siya ng maayos. Pero hindi natin alam na merong idinagdag na daanan para sa isang masamang tao para manipulahin or magbigay ng instruction sa makina na yon habang connected yung makina sa internet. Yun po ang ibig sabihin ng corrupted. Kaya po doon sa nung January nga, merong Merong uh, pin demo na pinakita sa Senate, di ba? Yung cellphone gumagalaw kahit hindi mo ginagalaw dahil na-access siya remotely. Eh yung cellphone na yun, gumagana pa rin, hindi ba? Pero corrupted yung cellphone na yun kasi... Kasi merong gumagawa siya ng isang bagay na hindi dapat niya ginagawa. Kasi kapag hindi hinahack yung cellphone na yun, gumagana naman siya. Hindi mo alam na may nagbabantay na pala sa'yo. Akala mo, ang safe na safe ka. Corrupted siya kasi kapag gusto pala ng hacker at connected sa network yung cellphone na yun, pwede niyang galawin yung cellphone na yun. At nakikita mo nga, ginagalaw yung cellphone na yun. Kaya nga po, kapag basta ang isang makina ay corrupt, ay uh, gumagawa ng isang bagay na hindi dapat niya ginagawa, kahit hindi pa niya ginagawa yung masamang bagay na yun, pwede mong sabihin na corrupted. Chairman George Garcia, ikaw ang fake news. Halatang-halatang wala kang alam sa sa mga bagay na to mas maganda siguro na mag uh, imbita ka ng IT expert at magdebate kami okay kasi eh, ang ginagawa mo is Roman fallacies lahat to eh kasi nung lahat nagsasabi ka ng bagay-bagay na hindi totoo sa totoong buhay hindi totoo sa rules at hindi totoong sinabi ko Okay, yung last, <laughs> yung last point is yung private connection. Sabi mo, ito na naman. Wala ka talagang alam sa internet, Chairman George Garcia. Yung private connection na tinutukoy mo, ang sinesecure niya lang yan ay network. Kung baga sa boxing, sa maraming katawan, pwede kang suntukin. Pero pwede mong protektahan yung katawan mo, pwede mong protektahan yung ulo mo, pwede kang gumamit ng helmet. Pero hindi ibig sabihin na gumamit ka ng helmet ay hindi ka na mamamatay o hindi ka na pwedeng bugbugin. Kasi pwede ka pa rin bugbugin sa ibang parte ng katawan mo. Yung private connection, ang pinaprotektahan niya lang ay yung network habang nag-uusap yung automated counting machine at yung Comelec server. Pero hindi yun yung point ko. Ang point ko ay, iba, yung mga suntok sa katawan ang point ko, hindi yung suntok sa ulo. Ang point ko is, kahit safe yung network, kung bago mo ma, bago ng election day or or on the day of election ay corrupted na yung source code at merong daanan dun sa source code habang collected sa internet para sa isang hanger, hacker na mag-communicate doon sa makina na yun, ibig sabihin, pwede pa rin. Kahit nga private connection, actually dapat private connection ang gagamitin ng hacker kapag i magbibigay siya ng instruction dun sa automated counting machines kasi maraming mga software service providers na ngayon na hindi na pumapayag kapag nagko-connect ang isang makina sa isang computer machine na hindi gamit ay private connection kasi best practice ngayon na sa buong mundo na bawal na bawal na bawal ka ng gumamit ng public connection. Dapat lahat private connection. Kaya wala nang kahit na sinumang developer ngayon na gumagamit ng public connection sa kahit na anong bagay. Pati nga kapag nag internet ka, akala mo, public connection yun porket internet hindi private connection yan kasi kapag titingnan mo yung internet ka mo kapag nagbabrowse ka sa Google Chrome ang nakalagay dan sa URL address https colon slash slash yung S ibig sabihin yun yun yung encryption hashed ang encryption ibig sabihin pagkalabas ng data sa computer mo i-encrypt niya muna para habang dumadaan siya sa highway sa internet sa wifi sa kable sa kable sa dagat doon sa satellite ni Elon Musk hanggang doon sa parati sa destinasyon niya na computer halimbawa sa server ng uh, website na ina-access niya encrypted pa rin siya at ma-decrypt lang siya pagdating doon sa website na yun para kahit na anong atake na man mangyari habang nasa daanan siya ang tawag doon ay man in the middle attacks ay hindi mo siya mahahak doon sa network na iyon try mong baguhin yung https dyan sa Google Chrome mo tanggalin mo yung s kasi ibig sabihin hindi na safe Private, public na yun kasi yung S parang secret yun eh. So, pag tagalin mo yung S, ang lalabas sa Google Chrome, di ba, sasabihin niya, your network connection is not secure, do not proceed, di ba? Kasi wala na talagang gumagamit ng public connection ngayon. Yung private connection, basic yan sa lahat ng computer program. Actually, ina-expect ko yan dito sa automated counting machines. Pero sir, chairman George Garcia, yung hacker, ang gagamitin niya din ay private connection. Kasi kapag gagawin yun, kapag ako yung pagagawin mo, private connection yun kasi hindi ko kayang gawin na mag-connect sa isang remote computer katulad ng ACM galing sa isang hacker server galing sa labas using the internet maraming service providers na hindi papayag na i-connect mo siya doon remotely gamit ang isang public network dapat encrypted yung traffic na iyon kaya fake news ka Chairman George Garcia kapag sinasabi mo na porket private connection ay hindi na pwedeng ma-hack hindi totoo yan. Pwede pa rin ma-hack kasi yung hacker mismo, private connection ang gagamitin niya para i-hack yan. May hack kasi corrupted yung source code at meron ng sariling daan yung source code para sa isang hacker nagawin yung dayaan at yung daanan na yon ay private connection. Alright? Chairman George Garcia, kapag ikaw ay nag explain akala mo alam mo lahat at pinapalabas mo na sinungaling ako at nagsasabi ka ng mga bagay-bagay na hindi totoo, na hindi ko naman sinabi, hindi totoo base sa mga rules, hindi totoo base sa totoong practice sa IT. Ikaw ang fake news, Chairman George Garcia, dapat ikaw ang kinakasuhan eh. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Attorney Harold Respicio. Magandang araw po.